Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat, mga minamahal nating subscribers at sa mga taong nagtsatsaga makinig at magbasa sa mga videos ng channel na ito. Ito po muli ang inyong lingkod na si Playmees3 upang magbahagi po ako ng aking mga saloobin patungkol sa mga nagtatanong kung nagbebenta daw po si Playmees3 ng mga kagamitang espiritual o mga anting-anting. At ito po ang aking saloobin patungkol sa mga usaping iyan. Unang-una po sa lahat, kahit kailan, inuulit ko po, kahit kailan ay hinding-hindi po magbebenta, magpapalimos ng mga anting-anting si Playmees3 o kahit anumang kagamitang espiritual na galing kay Playmees3. Never po akong magbebenta at magpapalimos. Okay po, so sa mga nag-chat dyan o nagko-comment sa mga videos natin, pakiusap po, never pong magpapalimos at magbebenta ng anting-anting si Playmees3. Ito po ay kusang loob na ibinibigay sa mga subscribers na mapipili. Okay po? Hindi po binebenta ang Diyos. Paalala po hindi po binebenta ang Diyos. Kung nais niyo pong bumili ng mga anting-anting, ay sa iba na lamang po. Humanap po kayo ng mga nagbebenta dyan at doon na lamang po kayo bumili. Pero sa akin po, never. Hinding hindi po ako magbebenta ng anting-anting. Dahil po ang Diyos ay salita at ang salita ay espiritu. Ang mga anting-anting po na may kargado o may mga gabay, may mga espiritong nananahan o nakabantay, yan po ay meron po yang Kaukulang pag-iingat, alituntunin, debosyon, dasal na inyo pong gagampanan. Okay po? Ngayon, kung ibebenta mo yan, sabihin na natin, ilagay natin na ikaw yung banal na espiritu na nakapaloob o nakatira doon sa sinabing anting-anting. Talandro man yan, tela man yan, o medalyon man yan, tapos ibebenta ka ng nagmamay-ari ng anting-anting na yun o yung medalyon na yun. Anong mararamdaman niyo po? Ilagay niyo po ang sarili niyo, kung kayo po ay ilalagay niyo po ang sarili niyo sa espiritu. Kung kayo pong espiritu at ibebenta ko po kayo, ano pong mararamdaman ninyo? Hindi pa po napakasakit sa loob ninyo na ibenta kayo? Ganon din po ang nararamdaman ng espiritu. Kung kayo po ay nais niyo pong bumili ng mga anting-anting, ay huwag na lang po dito sa channel na ito at huwag na lang po kay Playmees3, okay po? Doon na lamang po kayo pumunta sa mga taong nagbebenta. Dahil kahit kailan po, hindi po magbebenta si Playmees3 ng anting-anting. Okay po? Ito po ay pagbibigay ng paunawa at paalala lamang po. Dahil ang hirap kasi sa iba dyan, benta ng benta ng anting-anting eh. May nagkakahalaga, kawawa yung mga ibang bumibili. May nagkakahalaga ng mga 1,500, 2,000, 3,000, 3,500, minsan 5,000, 10,000, minsan pa may nakikita ko 35,000 eh, Diyos ko. Yung mga nagbebenta na yan, tanungin niyo muna ang sarili ninyo bago niyo po bilhin yung anting-anting. Okay po? Kung ikaw, ilagay mo ang sarili mo sa nagbebenta ng anting-anting. Kung alam niyo po, ang inyong anting-anting ay subok na, na-testing na sa baril, linilihisan, lumilihis yung bala o nililihisan siya ng bala, or hindi siya pinuputukan ng bala o ng baril, sa tingin niyo po ba, ibebenta niyo po yan ng halagang 1,500, 3,500, 4,500, 10,000? Sa tingin niyo po ba, ibebenta niyo ng ganyan? Imulat niyo po ang inyong mata, mga kasubscribers natin at sa mga taong nakakapanood pa nito, imulat po ninyo ang inyong mata. Sa tingin niyo po ba, bebentahan kayo ng ganong halaga ng salapi kung ang anting-anting ay subok na? Yung lumilihis yung bala, yung may kabal sa bala, yung hindi pinuputukan? Kayo po, tanungin niyo pong sarili niyo, ibebenta niyo po kaya ng ganun? Ako itatago ko na lang eh. Kasi proteksyon na yun, subok na yun. Sa tingin niyo po, kaya huwag po kayo magpabudol sa mga nagbebenta dyan. Dahil yan mga nagbebenta na yan, kailangan lang nila is pera. Pera lamang po ang kanilang kailangan. Hindi po para tumulong sa kapwa. Okay po?
Yun lang man po ang aking saloobin. Imulat niyo po ang inyong mata. Dahil ang Diyos po ay not for sale. Inuulit ko po, ang Diyos po ay not for sale. Napakasaklap po kasi kumakalat eh. Mga maestro pa nagbebenta, Diyos ko. Laging tatandaan po, wala pong katumbas ang Panginoon. Kaya po kung inyo pong mababasa sa Biblia na si Yeshua o si Jesus, yung tinaob niya po yung mga lamesa ng mga tax collector, mga nagbebenta sa kanyang simbahan. Basahin niyo po yun. Hindi ko lamang po alam kung saang verse ng Biblia yun. I-research nyo lamang po. Okay? Kung si Jesus nga o si Yeshua ay itinaob niya yun, anong sabi niya? Ang kanyang kaharian ay kaharian ng pagpupugay, pagdarasal, at mataimtim na pananampalataya. Hindi siya sinasabing den of thieves. Di ba? Yung mga nagbebenta, nagta-tax collector, anong sabi niya? Pag nung tiningnan, hypocrite. So, kung ikaw, nagbebenta ka ng anting-anting, ano sa tingin mo? May kaibahan ka ba doon sa sinasabi ng Panginoong Diyos Anak na si Yeshua? May pagkakaiba ka ba sa mga taong iyon na kanyang tinutukoy? Yun po ang dahilan ni Playmees3, kahit anong mangyari, never po si Playmees3 magbebenta at magpapalimos ng anting-anting. Ito po ay kusang loob na ibinibigay sa mga mapipiling subscribers. Okay po, sa mga mapipili po natin, kusang loob po itong ibinibigay. Dahil po ang Diyos, ang ating Diyos Ama, Diyos Anak, at Banal na Espiritu ay not for sale. Inuulit ko po, not for sale. Imulat niyo po ang inyong mata. Yun lamang po ang saloobin ni Playmees3. At sa mga umantabay po kayo, sa mga susunod na video natin, tayo po ay mamimigay ng medalyon ng Saint Benedict para sa second batch o second batch ng pamimigay natin ng libreng anting-anting. Abangan nyo lamang po yan. Maraming maraming salamat po. Ito po muli ang inyong lingkod na si Playmees3. Ako po ay nagpapasalamat sa mga susugit nating minamahal nating subscribers at sa mga taong nagtsatsaga makinig, magbasa sa mga videos ng channel na ito. Maraming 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 salamat po. God bless everyone. At God bless to all po.